Maaga ang pamasko ng mga pumasa sa bar exam.
Bumuhos ang emosyon ng mga bagong abogado. Nasa frontline ng balitang yan si Marlene Alcaide.
Attorney ka na, anak. Attorney ka na. Abogado ka na. Natupad na yung pangarap mo.
Sunod-sunod na iyakan, yakapan at hiyawan ang eksena kanina sa harap ng Korte Suprema nang ilabas na ang resulta ng twenty twenty-three bar examination.
Po, maraming salamat po. Kayo po lahat ng kapurihan. Attorney Roginel Legaspi! Woo! Salamat po!
Si Tatay Ronel, labis ang tuwa na nakapasa ang anak niyang si Roginel sa bar. Itinaguyod niya ang anak sa pagiging caretaker sa isang sementeryo.
Napakasaya po, napakasaya po. Nagbunga po yung paghihirap ng anak ko at saka yung paghihirap namin. Salamat po.
This is a childhood dream. I think ten years ago, I somehow manifested na I'll be a lawyer and a C P A after ten years. And ito na, grabe.
Napahagulgol din si Joy nang makita ang pangalan sa list of bar exam passers. Ito ang ikatlong beses niyang sumubok sa bar exam.
Nasungkit din. <laughs> Ano na pong plano? Thank you, God. Thank you, God. Thank you for my family.
Napa-video call naman agad si Don sa kanyang inang O F W para ipaalam ang maaga niyang pamasko.
Wish ko talaga is ano, magkausap sila kasi wala silang idea. Tinatanong lagi ako, "Ay, anak, kailan ka mag-graduate?"
Pero wala na sigurong mas titindi pa sa saya ng twenty twenty-three bar top-notcher na si Efrem Bie ng University of Santo Tomas. Kwento niya sa News five, hindi niya raw lubos akalaing magiging top one siya, lalo't halos tatlong buwan lang siyang nag-review. Sinasabay niya pa ito sa pagtatrabaho sa isang law firm.
Um, I, I was actually reviewing every day at, at the start. Tapos medyo na-burn out ako sa gitna. So, mm-hmm. I was feeling guilty na nagpapahinga ako, ganun. Pero actually, hindi ko natapos yung mga readings ko eh. Uh, medyo ano lang talaga, siguro divine intervention sa mga sagot ko.
Nandun dapat yung disiplina, nandun yung pagpa-prioritize, nandun yung um, uh, pagde-develop ng professionalism sa sarili na magampanan mo yung responsibility.
Nakausap din ng News five ang top three sa bar exams na si Frances Camille Francisco. Gaya ni Efrem, pinagsabay niya rin ang pag-aaral at pagtatrabaho.
Binalanse ko siya and um, yes, uh, as a working student, nandun dapat yung disiplina, nandun yung pagpa-prioritize, nandun yung um, uh, pagde-develop ng professionalism sa sarili na magampanan mo yung responsibilidad mo.
Nag-top two naman sa bar exams si Mark Josel Vivit ng Ateneo de Manila University. Galing naman sa Aquinas U S T Legazpi ang top four, habang sa De La Salle University Manila mula ang top five. May tigdalawang bar takers din na nagtay sa top eight at top ten.
Sa kabuuan naman, three thousand eight hundred twelve sa ten thousand three hundred eighty-seven ang pumasa sa bar exam. Katumbas yan ng thirty-six point seven seven percent na passing rate. Mababa sa higit forty-three percent noong nakaraang taon. Pero ayon kay twenty twenty-three Bar Exam Chairperson Associate Justice Ramon Paul Hernando, reasonable naman ang bilang na ito.
Yung top twenty, it's representative of law schools, no? It's varied. Kita nyo naman, iba-ibang law school. On top of the N C R or aside from the usual N C R good schools, meron from the provinces like U S T Aquinas from Legazpi, dalawa yung top twenty nila. Bulacan State University, no? U S J R. So it's a very good crop that we have in the top twenty.
Sa December twenty-two, nakatakdang manumpa ang mga pumasa sa bar exams. Nagbabalita mula sa Frontline, Marlene Alcaide, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.